Sila Troy, oh. Uy, gago si Boss Lucio nandyan. Sigurado ka, Troy, ha? Ito na tayo, ha? Uy. Ito daw yung minamaltrato na itong mga G G G.
Ano?
Ito, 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 putang ina ng tao to.
Oh. Oh.
Kami pa binabaliktad mo, hayop ka.
Oh.
Ito, bago lang yan. Baka mamaya kukupal-kupal din yan eh.
Coach, nandun na tayo.
Mo.
Matagal mo na kasama yan, pero yung ugali niyan, iba na.
Panggal.
Oh, kokoto nga eh, di sana nagkaso ka.
Mo, ginagamit mo kasi.
Maski ako, gumulo buhay ko dyan eh.
Ah, ginagamit niya sa content yan eh.
Huwag mo ibahin!
Siyempre pagtatanggol na yan.
Huwag mo ibahin, Troy!
Tanga na mo, ako ba naman kutongan mo eh. Kahit sino sa sama loob nun.
Oh, yung page namin.
Yung sakto si Troy. Oy, Troy dyan! Wala pang ligo-ligo, ah. Ano, punta natin yung mga malamig, <laughs> putang init eh.
Malamig eh.
Hindi, ano, punta natin yung mga G G G. Talam ko talagang ano yung si ano mo, sinasabi mo.
Sige.
Oh, tara, ano, magmamotor pa ba tayo?
Oo.
Oh, sige.
Mga G G G yan.
Oh, sige. Oh.
Sumusobra na yung mga yan eh.
So yun guys, um, update na lang namin kayo pag ano, kasi magmamotor kami. Sila Troy, oh. Uy, gago si Boss Lucio nandyan. Sigurado ka, Troy, ha? Ito na tayo, ha? Uy. Gago ka, Troy. Talaga sa amin.
Oh, coach ah.
Coach.
Oh.
Oh!
Aray ko.
Balita, Coach.
Eto.
Kaki! Coach, kailan ka ba dumating?
Ah, aray ko. Kahapon lang, Boss Lucio.
Kaya nakakagulat ka.
Ba't naman? Kaya nga eh. Hindi lang ha, Boss Lucio, ha.
Bakit?
Ano sabi ni Troy na siya daw yung minamaltrato na itong mga G G G?
Ito, ito, putang ina to, ito, putang ina ng tao to.
Oh. Oh.
Kami pa binabaliktad mo, hayop ka.
Oh.
Tama ko, ito mga salita, ano, ganyan magsalita yan.
Coach, huwag ka maniniwala dyan, Coach.
Hindi.
Para mukha siyang kawawa.
Coach, ako na nagsasabi, coach. Mali. Mali yung ginawa.
Hindi nga, Boss Lucio, kasi hindi naman sa pag-ano, mas matagal kong kasama to si Troy dyan.
Oo!
Ngayon,
Si Lucio, bago lang yan. Baka mamaya kukupal-kupal din yan eh.
yun nga eh, baka naman
Ugali niyan eh.
Ba't pa? Ba't? Abang galing mo ah.
pinagkakaisa nyo tong bata dito, boss.
Ang galing mo.
Coach, nandun na tayo. Matagal mo na kasama yan, pero yung ugali niyan, iba na.
Ang galing.
Iba na.
Ano mo, gumagawa pa ng kwento. Salita pala, alam na hindi na totoo eh.
Ba't parang sa paningin mo, coach, kami yung mali, siya yung tama.
Hindi, mapahawak ako na itong video.
Di mo yung na-brainwash mo si coach, oh.
Hindi naman sa na-brainwash ko, ano, eh pero kasi, ano, sabihin mo, Troy, sabihin mo.
Tanga na ito, kinukutongan ako na ito eh, pag off kami.
Oh.
Gago, kokoto nga eh, di sana nagkaso ka.
Kaya nga, tinatakot niyo ako eh, parang di ako magkaso eh.
Oh.
Ito, pinip, ginagano na ako, nakwelyohan ako. Ito, nananadyak.
Totoo yan, Coach.
Pagka ano.
Sinungaling, Troy.
Hindi, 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 hindi totoo yan, coach.
Ikaw, Boss Lucio, totoo ba yun?
Coach, sa akin ka maniwala, coach.
Totoo yan, ito nga oh.
Ito mga to, ano, matahimik ang buhay nito. Ito talaga nagpapagulo ng buhay dito.
Ginagamit mo kasi sa content, kaya pinagtatanggol mo, ginagamit mo kasi.
Maski ako eh. Maski ako, gumulo buhay ko dyan eh.
Oh, di ba coach?
Eh, tinigilan ko nga eh.
Oh, si...
Sabi ko, kung ayaw mo lumayas, lumayas ka. Bahala ka sa buhay mo. Hindi, wala nang pakialam sa'yo. Gugulo buhay ko sa'yo eh.
Uy, Troy, ano ba? Kanino ba talaga ako maniniwala, Troy?
Ginaga...
Page nga namin, Coach, kinuha niya eh.
Wait lang.
Yung cell cellphone
Page?
Oh, oh.
namin, kinuha niya.
Cellphone namin, coach. Ginagamit, ginaga, ginagamit niya sa content yan eh.
Uy, ano ba yun?
Huwag mo ibahin!
Siyempre pagtatanggol na yan.
Huwag mo ibahin, Troy.
Tanga na mo, ako ba naman kutongan mo eh. Kahit sino sa sama loob nun eh.
Oh, yung page namin.
Oh, di ba kinuha mo yung page namin saka yung cellphone?
Wala mang bumabawi ako, ano,
Uy.
Pinatubos niya pa limang libo, coach.
ano, walang bawi.
Kinuha niya yung pera, hindi binigay.
Pati yung limang libo, kinuha mo, hindi mo binigay.
Eh kasi ganito eh, ganito, ganito, mga G G G, mga boss G G G, ganito kasi. Kasi, minamaltrato nyo na raw sila di, si, sorry, si Troy dito. Di ba?
Dito to yung coach. Ayun si Boss Lucio na nga. Ayun na si Boss Lucio na.
Saan pa pa ito? Na,
Coach, pina-D S W D ko na nga yan eh.
Oh.
Oh.
Walang katotohanan yan.
Di mo, napakasinungaling.
Uy!
Sinungaling yan.
Ano?
Ano, pina D S W D ka, ano, D S W D ka na daw?
Sinungaling na si Lucio. D S W D, barangay. Puta nga ng barangay yan. Mga kupal din eh.
Yung sa kayo na ano ko, paano papalag sa inyo to eh?
Kaya nga, let-let ko eh.
Bata to, tingnan nyo ang katawan nito.
Coach, si Ayun nga eh.
Eh nga, coach eh. Di mo, payat-payat na.
Tingnan mo kung agrabyado sa amin
Di mo.
Ayun na nga, coach, yung sagot eh.
yan. Ang daming pasaya, wala eh.
Paano namin naanoin yan? Baka mamaya pag inano namin yan, umano yan, di ba?
Comatose yan, coach.
Hmm, matos. Ano?
Ano ba, Troy? Ano ba?
Wala, sinungaling mo yan. Kahit pagpa-medical ako ngayon.
Uy, balik mo yung page namin.
Kahit pagpa-medical ako ngayon.
O, sa ano ba yung page na yun? Ano ba yun? one hundred K na? Ano ba yun? Ano ba yun?
Pinap...
Ikaw, Troy, gumagawa ka na naman ng kwento mo, nananahimik ka dito, ha?
Ako na naman mali ah.
Imbis unahin mo maligo.
Mm. Putang ano mo.
Oo nga, ito pa nga naliligo to eh. Ito pa kahapon eh.
Lamig-lamig eh.
Huwag mo kami
Maligo.
Ito, ito nga, kami na nga yan.
pahirapan, Troy.
Kami na nga yan, boss. Sige nga, tara nga dito. Troy. Iyan mo muna yun. Tara nga dito. Tara dito, tanggalin mo muna yan. Ano, ay, iwan mo na yan dyan.
Oo, baka, baka nakawin to eh. Tulog ako na lang to. Baka nakawin to eh.
Uy, balik mo yung page namin.
Tara, tara nga dito, tara, tara. Tara dito, mag-usap tayo dito, Troy, dyan. Tara dito, Troy, dyan. Tara dito.
Naniniwala dyan, coach. Puta, kupal yan.
Maniwala dyan, coach. Kami, tahimik kami dito.
Sige, sige, sige. Ito. Uy, Troy, dyan, ano yung sinasabi nila?
Ano wala dun?
Pati si, pati si Boss Lucio.
Ako na ginagamit niya sa content yan eh. Paano ano?
Sa kano yung page na inano mo dun?
Kung ano ako ba naman suntok-suntokin eh. Siyempre babawi ako.
Sinusunto ka ba nito mga to?
Ayun si Mayor. Itong naman patong bata yun eh.
Ah, ito, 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 sila.
Hmm.
Ikaw, Troy, bag ako inaano mo dito.
Yung ngipin niya may saltik yan. Malakas saltik niyan.
Ang pinangahawakan ko na lang dito, Troy, matagal kitang kasama kaysa sa kanila.
Hmm. Buti alam mo.
Sigurado ka ba dyan?
Oo, legit to.
O, sige. Pero kasi sabi nila, pero sige, tingnan muna natin, ha?
Hmm.
Sige, tara muna dito. Bilhin muna tayo ng pagkain muna.
Ako na, sinungaling ang mga yun.